Sanya.
Uh,
Shaira, Sanya. Shaira.
Shaira.
Umaga, gabi.
Gabi.
Gabi ng lagim o gabi, gabing may kadate?
Ah, uh, ang hirap. Gabi na lagi. <laughs>
<laughs> Pure Pinoy o half Pinoy?
Half Pinoy.
<laughs> Mas bata, kaedad mo o mas matanda?
Kay dad ko.
May balbas o walang balbas?
Meron.
<laughs> Guwapo o mayaman?
Par, par, <laughs> ah! Pareho!
<laughs> At masipag.
At masipag.
Showbiz or non-showbiz?
Not showbiz! Para!
<laughs> Huling beses, hindi akong gumawa nito ha. Huling beses na kinilig.
<laughs> Kanina.
<laughs> Huling beses ka na napatili.
Ngayon. <laughs>
<laughs> Huling beses nakipag-date.
Ah, uh, matagal-tagal.
Kung vampira ka, sinong, kak oo, sinong kakagatin mo?
Last week?
Matagal-tagal pero last week ha.
Matagal-tagal last week.
<laughs> Oo, sinong kakagatin mo?
Ah, uh, vampira, kakagatin ko. Yung mga corrupt. <laughs>
Oo, yung mga nagnanakaw sa kaban ng bayan.
Yes.
Kung manananggal ka, sinong dadamputin mo?
Sila.
<laughs> Oo. Kung zombie ka, sinong hahawaan mo?
Ah, matata, ano, yung, ah, yung brother ko na lang.
<laughs> Guilty or not guilty, iniyakan ang bashing.
<laughs> Not guilty.
Guilty or not guilty, nabully ng kapwa artista.
Guilty.
Guilty or not guilty, ginost ng lalaki.
Not guilty.
Guilty or not guilty, mayaman na, mayaman na, mayaman. Mayaman na, mayaman na.
Ah!
<laughs> Tama lang.
Ang hirap, Tito Boy. Tama lang.
<laughs> Lights on or lights off?
Ah!
<laughs>
<laughs> Secret!
Happiness or happiness or chocolates?
<laughs> Both. <laughs>
<laughs> Best time for both. <laughs>
Anytime!
Bago matapos ang twenty twenty-five, sana
<laughs> Maging, uh, maging masaya tayong lahat.
<laughs>
Ang hirap eh, maging masaya tayo lahat.
Marso nung huli tayong nagkita dito sa Fast Talk with Boy Abunda. Sabi mo, twenty twenty-five, uh, <laughs> parang ang pakiramdam mo ay magkakaroon ka ng boyfriend. Kumusta? Ano ang lagay ng iyong puso?
Tito Boy, bakit ba ikaw yung nagtatanong sa akin? <laughs> Masaya ako.
Masaya ka.
Masasabi ko lang masaya ako at uh, kontento ako ngayon.
Ngayon, pagdating sa usaping pag-ibig, napakagandang singsing.
Sa lahat. <laughs> Thank you, Tito.
Oo. <laughs> Hindi totoo. Kanina pa ako nakatingin.
Ah, thank you po. Thank you.
Kasi kung wala kang boyfriend, ang sagot mo, wala pa nga, Tito Boy. Pag masaya, parang magandang balita. <laughs> Parang magandang balita. At saka napaka-specific, di ba?
Ang hirap naman kasi nung ano nyo.
Oo.
Okay ko talaga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Parang ang dami nilang alam.
Oh.
Ngayon ko lang nabasa yon. Pero kung may sasabihin ka sa sarili mo ngayon, pagdating sa pag-ibig, ano yon, Sanya?
Ah, uh, protektahan mo pa rin yung sarili mo. Huwag mo pa rin kalimutin mahalin yung sarili mo. Dahil doon naman nagsisimula ang lahat eh.
Okay.
If, yun.
Right. Oo. Sa kanya na may balbas, nandun, nanonood lang. <laughs>
Ah!
Na mistiso, na mabait. Ito naman ang huhula lamang ako. Anong nais mong sabihin sa kanya?
Ah. Ah, hindi. Kung sino ka man, <laughs> na may balbas, <laughs> ah, na half Pinoy, wow.
Ah, ah, ah. Kung sino ka man. Oo, oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Na nagpapakilig.
Na nagpapakilig at nagpapasaya sa akin at,
Sandali, na nagpapasaya at nagpapakilig sa akin, ano?
at nagbibigay ng inspirasyon. I hope na tumagal ito hanggang sa habang buhay at sa kabilang buhay.
<laughs> Sabi ko, mabuhay ang bagong kasal. <laughs>